nga mandi ay nagpatambag sa ako, ah, baka nagchat sa ako, ah, nagati-ati ni siya sa ako, ah, abroad man ni siya, niya karoon ni ulit ni siya dari sa Pinas, kay kining ni yahang uya, makiminyo na si ha. Ang iyahang ingon mo, unik, ka ah, kung saan daw, kung ti may nga dili baog ang laki, kay lagi gusto na siya mga anak, kay kaning, ah, idadida na po, nitong tong nagtrying gusto na siya magkaanak, anak ko nga, kinanglan, so taon sa niya nang itloger sa iyahang, ah, mahimong bana it, kinanglan, timbangon gina ang sa anak kay ngano kung dili kina siya pantai og timbang yang itlo girls ba siguro na sya madi mo nga before sya maki uh, magpakasal anang laki ha kinahanglan matimbang ang iyang itlo girls o dili madala nga mati kay nang lan gid mo sa kuan simbahan ipanagkot kena niya kanang nagkalain lain nga color yang kandila ludan kena niya og pito ka biyernes kinahanglan gid na para king successful jadi iyang plano nga magkaanak dahil sila human sa kasal pwede man yung dili sundon kay kita dili rambut professional nga mananambag no kasi ang importante katong first nako nga tambag mo gito siya importante timbangon gyud mga mati.